Good day guys, narito na naman kami sa kaingin at i-flex ko sa inyo itong kamote at yung kasaysayan nito kung paano ito nauugnay sa kabuhayan ng mga Iraya Mangyan, lalong-lalo na dito sa bahagi ng Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Ang kwento ay nagsimula noon pang unang panahon kung saan wala pang kalsada mula dito sa Puerto Galera papunta doon sa Abra de Ilog. Noong araw at mapahanggang ngayon ay ganito ang ginagawa ng mga katutubo nating Iraya Mangyan mula sa Abra de Ilog. Tumatawid sila mula sa Abra de Ilog papunta nga sa Puerto Galera at dumadaan sila sa Malasimbo. Ang Malasimbo po ay mataas na kabundukan na tatahakin ng Iraya Mangyan patungo doon sa kabihasnan sa Puerto Galera at aabutin halos maghapon bago sila makatawid doon. Noong araw, wala pa namang kalsada kaya ang pagtawid o ang pagtahak ng landas patungo sa Puerto Galera na tinuturing na kabihasnan ay masyadong mahirap at malaking hamon para dalhin ng mga produkto at ipalit ng bigas at kung ano-ano pa. Isa iyan sa mga pangunahing dahilan kung kaya't ang mga katutubong Iraya Mangyan mula Abra de Ilog ay nagbibigay ng higit na halaga sa pagtatanim sa kaingin at yung mga bunga ng kanilang ani mula sa pagkakaingin ay yun rin ang kinakain sa umagahan, sa tanghalian at sa hapunan. At kung magkaroon man ng bigas ay sobrang bibihira po. At isa na nga sa pangunahing tinatanim ng mga katutubong Iraya Mangyan ay ang kamote na isa sa may malaking parte para magpatuloy ang salinlahi at tradisyon sa pagtatanim ng katutubong Iraya Mangyan.